Lima ang patay sa magkakahiwalay na salpukan ng mga sasakyan. Kabilang dyan ang isang lolang nakasakay sa tricycle at dalawang rider. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Humandusay sa daan ang katawan ng dalawang rider matapos magbanggaan sa Santa Margarita, Samar. Base sa investigasyon, mabilis ang takbo ng dalawang rider na naging rason ng salpukan. Sinubukan pa silang dalhin sa ospital pero idineklara ring dead on arrival. Sa Cagayan, patay ang isang lola sa banggaan ng tricycle at kasalubong nitong kotse. Sa investigasyon ng mga pulis, aksidenteng naapakan ng driver ng kotse ang accelerator o silinyador ng sasakyan. Dahilan para dumiretso ito sa kabilang linya saka nabangga ang kasalubong na tricycle na may apat na pasahero. Kabilang dito ang nasawing lola. Mahaharap naman sa patong-patong na kaso ang driver ng kotse. Kinailangan namang gumamit ng hydraulic equipment para ma-rescue ang mga naipit sa nagsalpukang cement mixer at truck sa Leganes, Iloilo. Base sa investigasyon, nawalan ng kontrol ang driver ng truck matapos sumabog ang isa sa mga gulong nito. Napunta ito sa kabilang linya saka sumalpok sa kasalubong na cement mixer. Sa lakas ng impact, wasak ang harapang bahagi ng truck at mixer. Patay ang driver ng cement mixer at pahinante ng truck. Sugatan din ang kani-kanilang mga kasama. Nagtulong-tulong ang mga otoridad na hilahin ang tumaob na pulang kotse na ito sa isang tulay sa Talisay City, Cebu. Sugatan ang sakay nitong anim na call center agent na galing outing sa Alcoy, Cebu nitong weekend. Pauwi na sanang magkakaibigan ng mangyaring insidente. Lumalabas sa investigasyon na inaantok ang driver ng mangyaring insidente. Mahaharap siya sa kasong reckless driving resulting to damage to property. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.